Mga Kalingap, pag-uusapan po natin ang pagkalas ni Erica sa Kalingap. Ito ang haka-haka ng mga netizen na base sa kanilang nararamdaman kaya biglang umayaw na itong si Erica sa Kalingap ay dahil daw ito kay Mr. Jun A. Bago natin ipagpatuloy yan, isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga ka-viewers. Kung matatandaan nga natin si Mr. Jun A ang pinakabigatin magbigay kay Erica ng tulong. Isa yan sa haka-haka ng mga netizen na kaya umalis si Erica sa Kalingap at si Mr. Jun A na ang tutulong sa kanya. Iyon po ay haka-haka lang at walang kasiguraduhan. Kung matatandaan nga natin ang tingin ni Mr. Jun A kay Erica ay tinuturing niyang anak kaya ganun na lang ang tulong na ginagawa niya. May mga viewers naman na nagkokomento na baka hindi na kailangan ni Erica ang Kalingap at siya nga ay nakakuha na ng kontrata sa ALM. Isa pa yan sa mga dinadahilan nila kaya tuluyan ng umayaw itong si Erica. Marami pa ang nagkokomento na paano na ang scholarship ni Erica. Sa pagkakaalam natin lahat ang scholarship ni Erica ay galing yon ng Kalingap. Iyan po ang aabangan natin kung ano ang mangyayari doon. Dumako naman tayo kay Edo. Matagal nang alam ni Edo na gusto na nga ni Erica na itigil na ang pagbablog sa kanya. Lagi lang itong pinapayuhan ni Edo, kasi kung matatandaan natin laging silang nagkikita araw-araw at sinusundo nga ni Edo ito sa paaralan. Kaya sa umpisa pa lang alam na ni Edo ang mga nangyayari. Hindi lamang ito sinasabi ni Edo kay Kalingap Rab at ayaw niya na sa kanya manggaling ang balita na iyan. Ang gusto ni Edo mangyari ay mismo pamilya ni Erica ang magsasabi kay Kalingap Rab. Kung matatandaan natin ang huling vlog kay Erica ay yung pagpirma niya ng kontrata sa ALM. Kung mapapansin niyo malungkot ang mukha ni Edo dahil alam niya na iyon na ang huling vlog kay Erica. Nalungkot si Edo syempre pero hindi siya nasasaktan dahil wala pa naman silang relasyon ni Erica. Nalulungkot lang siya dahil wala na ang seryeng Edrica. Hanggang dito na lang ang update ko mga ka-viewers. Maraming salamat sa suporta at God bless sa inyong lahat.